Hello everyone. Okay, hiningal lang paglalakad. Pero yun yung hanggang dyan pa ako, doon ako bumaba. <clears throat> Pataas ako dito. 'Diba? Yan oh, doon pa ako. Lalakarin ko pa yon kasi nga sarado mga kalsada sa mga nagpoprotesta. Kaya sumilong muna ako dito sa may pine tree. Yan. Ang init. Yan. So, ayan po ang Diskin, everyone. Ang init maglakad ng bonggang-bonggang haba ng nilakad ko. Dahil lang sa mga nagpoprotesta na to, ang daming close roads. Talaga na nabago ang ruta nila. Yan po ang pine tree, everyone. Diyan ako galing sa baba, naglakad ako doon pa sa